Di marunong.
Hi mga kamami, magandang umaga sa inyong lahat. Sa araw na ito ay nagpunta kami dito sa sementeryo para sindihan na yung namayapa akong asawa tsaka yung kapatid ng mister ko. Magkasama sila sa puntod. Ayan. Yung apo ko tsaka yung anak ko, sinisindihan na siya. So maaga kaming pumunta dito kasi para hindi kami maabutan ng tirik ng araw kasi tsaka para maaga rin kami makatapos.
Hindi kay, kay apo to be. Doon.
Ayan mga kamami, ayan. At isa pa mga kamami, kasi yung pwesto na nakalagay yung puntod ng namayapa kong asawa, ano, wala siyang nakatapat na malaking puno. Hindi kagaya dito, meron siyang malaking mangga. Kaya kapag talagang tumirik na yung araw, eh dito eh, hindi mainit. Pero banda dito sa amin talaga yung init ng araw nakapokus dito. Oh. Tapos daw, pupunta kami doon sa nanay at tatay ko. Ayan. Magtitirik din sila ng kandila. Ayan.
Tama na, be. Lagay mo na.
Ayan mga kamami, yung apo ko, taga sinindihan niya yung lola, lolo niya. Ayan.
Linis naman talaga ng ano, linis.
Yung iba talagang may mga halaman sila sa tapat. Kaya kapag talagang tumirik na yung araw, eh, hindi na nila kailangan magdala ng payong or maglagay ng tent kasi nga nakaano sila sa lilim ng halaman, sa ilalim ng halaman. Daming tao. Hmm. Lumipat kami dito sa shrine. Cemetery din ito mga guys. Ayan. Daming sasakyan.